Ni Direk Chito Roño. And that's the truth. Totoo yun.
Ayun, no, maraming salamat, Ate V. At yun nga, no, dun sa, ah, naalala ko kasi ito, pinanood namin to, na-require ko sa college, no? Tapos, ah, naalala ko rito yung, yung umiikot-ikot lagi, no, doon sa washing machine ng mga damit. At yun ay napaka-visual, ano, na device doon sa pagkukwento. Ah, ah, ni Direk Chito. Ayan. Um, sige po, tanong po. Pakilala po muna.
Given Pio po, ano po, fourteen years old. So, di ba po sa movie po, yung kukuhain na po yung mga anak mo na sina Ogie and Maya po. So, since po na-portray mo po yun, as a mother po, ano po yung mararamdaman mo kung kukunin po yung mga bata sa'yo?
Um, <clears throat> sa role ni Lea Bustamante kasi, she's, she's very liberated. Pinagbibigyan niya yung mga anak niya na magdesisyon sa kanilang mga sarili. Na sinabi niya, kung gusto niyo sumama sa tatay niyo, sumama kayo. Pero ang nanay lagi lang nandito. You know, kahit itapon mo yung linyang yon, pagka naging nanay ka na, napakasakit nun. Actually, ipaglalaban mo yun eh, sa totoo lang. Kaya lang sa pag-iisip ni Lea Bustamante, uh, kahit masakit na masakit na sa kanya, nakita niyo naman eh, nasa action niya, uh, yun kanina pinag-uusapan namin ni Sir, yung nandun sa umiikot na sa washing machine, utak niya yun eh, yung umiikot, ganun yung problema niya. Pero, um, she's trying to have a strong front, di ba? Pero napakasakit sa kanya. Kaya nakita mo yung iyak niya nung, uh, nanay, tapos na ang laban, nandito na kami sa'yo, di ba? Panalo pa rin siya at the end. Pero as a mom like me, um, I think, I think, sa edad ng mga anak ko ngayon, there'll come a time I will let them decide. Kahit gaano kasakit. Kasi hindi mo sila masosolo. There'll come a time magkakaroon sila ng sarili nilang buhay. At yun ang gusto ko. Sila rin ang mag-isip sa gusto nilang buhay na papatunguhan. Pero I will tell you one hundred percent, hindi ako iiwan ng mga anak ko.
Direk Chito, Ate V, kaya pa ba?
Thank you.
Na isa pang tanong? One more.
Yes, yes, yes.
One more. One last.
Nueva Ecija, kababayan, yes.
Yes, ma'am. Yes po, okay. Ah, lagi ko po kayong pinupuntahan dahil ah, pag naririnig namin kayo, pag nagsalita, talagang alam namin matalino kayong babae, ah, maraming learning, and honest kayong sumagot.
Sir, pakitaas po yung mic para, yeah, mic, yeah.
Ah, okay.
Oh, thank you, sir.
I'm sorry, okay. Now, my question is, si Lea Bustamante ay inilarawan bilang isang matatag at independent mother na humaharap sa maraming pagsubok. Ngayon, Miss Vilma Santos, paano po kayo naghanda para sa papel na ito at ano ang mga personal na karanasan o emosyon ang iyong pinaghugutan upang maipakita na makatotohanan ang karakter ni Lea?
Okay. Meron din po kay Direk. Okay, kay Direk Chito Roño po.
Rek, nakuha mo?
Ang pelikula ay nags ang pelikula ay nagsasalig sa mga komplikasyon ng modernong pagiging magulang at ang nagbabagong mga papel ng kababaihan sa lipunan. Anong mensahe ang nais niyo pong iparating sa pamamagitan ng kwento ni Lea at paano po niyo inaasahan na makakaugnay at mapagninilayan ang, ng mga manonood ang mga ganitong tema ng pelikula?
Siguro yung message, ano, ng pelikula.
So, yung una, um, ah, ano ba yung una, kuya? Again, I'm sorry.
Okay.
Paki-dahan-dahan lang po.
Ah, si Lea Bustamante ay inilarawan bilang isang matatag at independent mother na humaharap sa maraming pagsubok.
Paano yata kayo nag-prepare?
Okay.
Okay, paano kayo naghanda para sa papel na ito at ano yung mga personal na karanasan po nyo, yung emosyon o, na pinaghugutan upang maipakita na makatotohanan ang karakter ni Lea?
Oh. Okay. Ah, ang, ang ina na maraming pagsubok, kamukha ni Lea Bustamante.
Yes.
Alam mo, miski naman kami ganito, hindi rin perpekto yung buhay ko bilang nanay. Marami rin ako, akala nyo lang, minsan nakikita nyo, nakala nyo, wow, she's just a per- perfect person or woman or mother. Hindi rin. Ang da- ang dami ring challenges sa buhay, ang daming pagsubok, ah, hindi ganun ka-perfect. Pero ang maganda lang dito, pag dumaraan ng mga challenges na ito, especially sa mga anak mo, as a mom, wala kang choice but to face them. Harapin mo. At darating at darating na mabibigyan din ng solusyon yung problema mo. Maaaring hindi overnight, pero there'll come a time na mabibigyan ng solusyon yung mga problema sa pamilya o maging nagiging problema mo sa mga anak mo. At pinagdaanan ko yon. And I thank God for that. Kasi kahit na dinaanan ko yung mga challenges na yon, one perfect example, darating sa mga anak nyo, pag nagkaanak na kayo, na sa edad nila, sasabihin nila na, we don't know, I don't know what I want in life. Paano mo sasagutin yun? Diba? Anong problema mo? Na, na minsan umiinom, naglalasing, but I mean, ah, paano mo haharapin yung ganun? Hindi nila alam ang gusto nila sa buhay. Pero you know, it will pass. You just wait. Ako, nagawa ko as a mom, nakaguide lang ako palagi sa kanila. Um, hindi perpekto, pero at least nagaguide mo lang sila. Reminder. Yun lang yun. Just give them a good reminder at the same time guidance. But at the end of the day, sila pa rin ang magdidesisyon and magugulat ka na lang kasi later on, malalaman din nila kung ano yung gusto nila sa buhay. So, madalit salita, wala kang choice but to be a mother and a good guidance to them. So, and then, ganun din kay Lea Bustamante, madidikit ko din yon. Um, sa dinaanan na na maraming pagsubok ni Lea Bustamante sa buhay niya, ah, sa dalawa niyang naging asawa, pero at the end, siya pa rin ang panalo. Maybe because kung ano yung outlook niya o yung vision o gusto niya mangyari sa buhay, yun ang pinanindigan niya. And I think that's very important. So, yun yun.
Thank you very much. Maraming salamat, Ate V.
Thank you.
Yes, Direk Chito yung mensahe.
Dagdag ko lang, ano, dagdag ko lang. Ah, kahit na anong problema ni Lea, ah, kahit minsan walang walang mo, mapapansin ng mga anak mo na pinabayaan mo sila. Lahat ginawa ni Lea, pinag, pinagtatanggol ni Lea ang mga anak niya. Ah, lahat ginagawa niya ng tama. Yun.
Siguro, panghuli na lang, ano? Panghuli na lang siguro, maraming salamat. Ah, ah, kay Direk Chito, tsaka kay Ate V, kasi may balita na may bago kayong project, ano? Ayan. Siguro ano na lang, no? At, ah, ano yung mga aasahan, ano, ng mga manonood after working on Ikaw Lang, Bata Bata Paano Ka Ginawa, Dekada setenta, and The Healing. Ayan. Or may- ano mensahe rin sa ating mensahe rin sa ating manonood?
Pinapirmahan ko sana.
Ah, sa parang
Lagi na sa anak lang nakalimutan. Sayang. Kasi magkakaroon niya ng value.
Sige, sige.
Malaki na ang bata, dalian niyo na.
Oy, Direk, meron din tayong mga friends from the media. Maraming salamat po. Meron din tayong mga reporters, friends from the media. Nandito rin sila. Maraming salamat po sa inyo.
Pahabol lang daw po itong bagay.
Yes! I'm sorry.
Ako po si Jeff Lawrence Mangilarias po. Um, from Tondo High School po. Kasama po namin yung mga Tondonians po.
Hello, kumusta kayo? Wow! Thank you, mga bagets. Love you.
Isang tanong lang po. Bilang kabataan na may mga kamag-aral po ako na kagaya nila O G at Maya, ano ang mensahe ninyo sa mga batang nakakaranas ng kalungkutan dahil wala sila sa buong pamilya at may kalahating kapatid? Yan lang po.
Lalo-lalo na ngayon, ano, na um, uh, seryoso usapin, ano, yung mental health problem.
Alam mo, ang ano kasi, ang parang ang pinapakita ng bata-bata, kahit na hindi kayo buong kapatid, half, half brother or half sister lang, kung ang ina nyo, hindi kayo pinapabayaan, malakas pa rin ang pundasyon ng pagkatao nyo. Ah, as long as your mother, kasi siya nag-aalaga, di ba? Binigyan kayo ng disente at makabuluhang buhay at hinaharap niyo ang problema niyo. Wala kayo masyadong problema. Madali niyong masagot ang mga problema na harap sa inyo. Make sure lang sa mga nanay na huwag niyong pababayaan ang mga bata niyo. Siyempre sa panahon ngayon, hindi ko na alam kung ano na mga kailangan nila or ang worries nila kasi meron na tayong internet, lahat-lahat. Panahon ng bata-bata, wala pa naman yan. Bilyar pa lang <laughs> nung panahon na yon. So, ah, kanya-kanyang panahon, kanya-kanyang kuhan at challenges. So, ang mga nanay sa panahon na to, they have to face the challenges of the times. Uh, I, I personally know of a, of a family na in the middle of it all, nagkahiwalay.
At nag-text pa nga, panahon na ng text noon eh.
Andyan, andyan.
Wala pang internet masyado noon. Pero nag-text na sa akin yung anak, mga nine years old pa lang yata.
Nasaan daw sila?
Sinasabi niya kung gaano kasakit.